Ito ginagawa mga tol yung ating CR ngayon. Kaya meron siya ganito. Alikabok. <laughs> Ayun gumagawa. Break time niya siguro. Lalaba tayo muna. Uy. Whew. So ngayon mga tol, dalawa na pala yung washing machine namin ngayon. Bumili kami ng bagong washing machine ngayon. Hindi ito provided ng company. Binili namin to. Kasi yung mga dating nasa kabilang dorm, lumipat na dito sa amin. Siyempre, dumami na kami. So ngayon mga tol, maglalaba muna tayo. Papakita ko naman ngayon yung buhay natin tuwing day off, no? Ay. Medyo matagal tayong maglaba kasi binabanlawan lang muna natin. Gawa ng babad kasi tayo sa chemical sa trabaho. Yung mga damit natin talagang maamoy. Yan ang isa sa problema sa trabaho natin mga tol. Talagang yung chemical dumidikit sa damit, sa katawan, sa buhok. Nangangamoy mabaho tayo. Isa sa pinaka-problema pa sa trabaho mga tol, dahil ma-chemical, ang nangyayari, rumurupok, ayan o, nagkakaroon ng pagbubutas yung mga damit na sinusuot ko, mga pantalon. Itong mga pantalon na to, marami to eh. Binigay ito ni Paring Aris, shoutout kay Paring Aris. Numipis na, ayan o. Nagkakaroon ng butas-butas. Kapag natalsikan ka, natalamsikan ka, tama ba? Natalsikan ka ng mga chemical sa trabaho ko, talagang asahan mo na after 2 to 3 days yung damit mo magbubutas na yan. Nakakapantal din sa balat minsan, kaya minsan may mga pikla-pikla din ako dito dahil sa chemical yun. Ito, wala na to, itatapon ko na to. Ito po, mga short naman, ayan o. May mga butas na pwede pa naman siyang isuot. Sinasyaga ko, kaya yung mga magaganda kong damit, hindi ko talaga ginagamit pang trabaho kasi mabilis masira. Ayan o, nagkakaroon ng mga ganyan. Luminipis. Ngayong araw mga tol, day off natin, no? Sa totoo lang, 6 na araw akong pumasok. Walang OT chapan yun. Ayaw kasi nila magbigay ng overtime na yung tinatawag nilang OT chapan. Ayan. Bali 2 days tayo ngayon na day off. Ngayon, plano ko pa naman sana mag-relax sa Pingtung. May nakita kasi akong magandang lugar doon na pwedeng mapagcampingan na mas mura pa. Eh, 100 lang, tapos ang ganda, tabi pa ng ilog, pwede ka magbabad, pwede ka magluto, pwede ka alam mo yun, yung pwede ka mag-relax doon. No, syempre, iba-vlog din natin sana yun. Kaso, nabulilyaso, paglabas ko kanina, umuulan.
Tumawag sa atin si Pareng Jello bukas, pinapapasok tayo. Ibig sabihin, one day overtime yun. So, natuloy din yung sosisyapan natin mga tol, no? Gawa ng yung isang tao dun sa company natin, eh, namatayan yata, kaya hindi siya makapasok. So, pag mga ganitong pagkakataon, hindi ko talaga pinapalampas to kasi sayang to, overtime to eh. Pera to eh. So, habang naglalaba tayo, hindi pa ako kumakain, maghanap tayo ng makakain. Tara, let's go! Isa to sa madalas na problema namin dito sa aming dormitory. Pinagbabawal nila yung pagluluto dito sa aming dorm. Kaya pag mga ganito, kailangan naming lumabas para bumili ng pagkain. Tamang joyride lang. Total, hindi rin naman tayo nakaalis. Hindi rin tayo nakapaggala. Let's go, let's go. Woohoo! Hindi ko alam kung ano kakainin ko. Pwede shabu-shabu. Shabu-shabu na lang kaya tayo, no? Anong oras na? Mag-alas 3 na mga tol. Halos ngayon lang ako lumabas. Gawa ng puyat din kasi tayo kagabi. Tapos, nag-edit pa tayo. Anong oras na tayo nagising? Alas 10. Tapos ayun, naglaba pa tayo. Igala ko na lang kayo dito sa lugar sa atin. Oh, hanap tayo ng foods. So, madali talaga ang buhay dito sa Taiwan kapag meron ka motor. Hindi mo na kailangan magbisikleta para maghanap ng pagkain. Sarap bumiyahe pag umuulan, no? <laughs> Pero kung hindi umulan, sigurado natuloy tayo mag-camping. Baka hindi tayo makakapasok bukas. Buti na lang talaga umulan, kaya blessings to. Minsan may mga bagay na akala natin negative pero positive pala, di ba? May mga dahilan. So, thank you Lord. Pinakamaraming business dito sa Taiwan, milk teahan talaga. So, tingin-tingin muna tayo kung ano yung pwede natin makakain ngayong araw mga tol. Ito yung chocolate. Let's go. So, dito tayo. Kain na lang tayo doon sa may itikan. Itik. Masarap doon mga tol. Baka 这里，这里，对对对对对，一个，这个一个这个，不是，不是，这里啊，对对，对，OK 了。
OK。
Okay. Uwi na. Sa rooftop na lang tayo kumain mga tol. Sa rooftop na lang tayo kumain dun sa habang naglalaba, no? Baka kasi may mga gusto pang maglaba doon na kasama natin sa dorm. So, uuwi na tayo. Alright, so nandito na tayo. Gutom na gutom na ako, alas 3 na. Ngayon pa lang ako kumakain. Haba ng fasting natin. Okay, kain muna tayo. Ayan, ito na yung binili natin na pagkain. Linagay lang natin yung ating mic, wireless mic. Mas maganda kasi pag sa vlog is medyo mas malakas yung mic natin, no? Sana umaandar. So, ayun mga tol, ang pagkain natin ngayon ay ito. Itik yan. Laman ng itik. Gusto ko sa itik na to, sobrang lambot kasi ng laman niya, kaya nasasarapan ako. Tapos may unique yung lasa. Meron din tayong biniling sabaw. Sabaw din to ng itik. Tapos meron siyang meatballs. Masarap to pag maulan na panahon. Medyo malamig yung klima, syempre. Sakto to sa pampainit sa katawan. At syempre, ito naman yung binili nating tutuli. Tutuli means Yakult na may tea, sabi nga ni paring Aris. Bali ang presyo nito kapag wala siyang nata, 20 NT lang. Tatlong Yakult na yon mga tol. Kain tayo mga tol, sarap. Kaya kayo kapag nag-Taiwan kayo, explore nyo rin yung mga pagkain dito sa Taiwan. Lalo dito sa Taiwan, paborito nila itong itikan na to. Lalo na yung roasted duck na kinainan natin nung nakaraan. Tapos, ang kinaganda pa dito sa Taiwan mga tol, hindi ka mamumroblema sa mga kainan. Kasi kahit saan ka lang pumunta, may mga makikita kang kainan eh. Lalo na yung mga pagkain dito mga tol, murang-mura lang pag binase mo sa salary nila dito.
Hindi katulad sa Pilipinas, alam ko rin yung galawan ng minimum wage sa Pilipinas, lalo na kahit nasa Manila ka. Siyempre nagko-commute ka, kumakain ka ng 3 beses sa isang araw. Kaya yung 500 mo, maubos na yun. Magkano na lang yung matitira. Unlike dito sa Taiwan, kahit papano, may sobra ka. Grabe ang ingay ng ambulansya. Oh, may naaksidente, ayun oh. Naku. Kaya pala sobrang ingay ng ambulansya. Alright, kakatapos lang natin maglaba. Okay, next week again. So ayun mga tol, siguro dito ko na tatapusin ang vlog na to, no? Simpleng vlog na lang muna tayo. Wala muna tayong gala ngayon. Oo, dito muna tayo sa dorm. So total, maulan naman yung panahon. So wala tayong choice kung hindi magpahinga na lang muna. Siguro dito na lang muna mga tol. Hanggang sa muli, Andy Boy Palakad, God bless ang lahat. Babush!